Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Vino, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jen Ferres, Miko Rocky, Maricel Arangco, Maria Corazon Sayaw, Toren and Fior Friends, Maricel Nakil, Jerry Kiansi, Junbin Papaya, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Albis sa pagbibigay ninyo ng super funds na $10. Maraming salamat mga idol, malaking tulong na po iyan. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa loob ng ilalim ng batuhan, tuluyang binawian ng buhay ang matandang dyablo. Hindi na nito nakayanan ang malulubhang tama galing sa malakas na armas nitong si Macro. Napaluhod naman itong si Macro doon sa may batuhan kahit papano. Nasaktan din siya sa kanilang labanan. Kakaibang antas din ang lakas ng matandang iyon at maaaring malalakas din ang mga kasamahan nito. Nang makabawi na ng wisyo at lakas itong si Macro, may kinuha itong maliit na bote ng langis at ininom ng kaunti ang laman nito. Pagkatapos, tumalon ito doon sa batuhan pababa at nagsisimulang maglalakad naman ito papunta doon sa unang bahagi ng pangpang. Sa tingin niya, maaaring nandoon ang mga kalabang nilalang. Ngunit ilang sandali lamang, nakakaramdam ng presensya itong si Macro. Kaya mabilis siyang nag-uusal ng mga orasyon at nagtatago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy habang sinipat-sipat ang buong paligid. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, bago pa makapag-usal ng mga sabulag itong si Macro at makapagtago, nakikita na siya ng tatlong mga bata. Kaya walang pakundangan na lumapit ang tatlong mga bata doon sa may batuhan. Agad kasi nilang nakikilala itong si Macro. Nakakasama na kasi nila ito dati at nakakasabayan pa na nanalo doon sa paligsahan sa kapistahan doon sa sinawahan.
Nang makita naman nitong si Makro ang grupo nila ni Butchok, nagulat man ito. Ngunit agad itong lumabas sa kanyang pinagtataguan at lumapit doon sa kinaroroonan nila ni Butchok. Agad na wika nitong si Makro. Kayo pala, Butchok. Mabuti at agad niyong napansin ang mga iniwan ko na palatandaan doon sa daan. Sa tingin ko, kapatid mo ang mga dinukot ng mga nilalang. Napatay ko na ang isa sa mga ito. Ngunit sa tingin ko, nasa tuktok ng pangpang na ito ang iba pang mga nilalang. Kailangan natin na mag-iingat. Kakaiba ang kanilang lakas. Walang nagagawa nga si Pablo laban sa mga ito. Malakas ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Ngunit sa tingin ko din, kapag magkakasama tayo, kaya natin ang mga iyon, Butchok. Sa tingin ko din, ang kapatid mo ang kanilang tunay na pakay. Sagot naman itong si Butchok. Kuya Makro, mabuti at agad mong nasundan ang mga ito. Galing pa kami doon sa patag ng Canlasog. Ninanais sana namin na sumunod doon sa lugar na kinaroroonan ng mga pagsagawa ng mga ritual. Ngunit nakita namin ang mga iniwan mo na palatandaan at bakas. Maraming salamat. Ngunit sa ngayon, mukhang kailangan natin na kumilos agad. Ano kaya ang kanilang pakay kay BONO? Bakit nila iyon dinukot? Sagot naman agad itong si Makro. Sa tingin ko, Butchok, pagdating ng Biyernes Santo, mayroong gagawin ang mga ito kay BONO. Hindi ko lamang tiyak kung ano. Baka nais ng mga ito na ialay sa BONO sa Haring Diablo para mas lumakas pa ang kanilang mga tangan. Umaari din na gusto ng mga ito na nakawin ang kakaibang kakayahan ng kapatid mo. Alin man sa mga ito, magdudulot pa rin ito ng kapahamakan kay BONO. Nangangalit na ang mga bagang nitong si Butchok dahil sa naramdamang galit. Agad nang kumilos ang mga ito. Agad na magkakasama na ang apat na naglalakad papunta doon sa unahan sa mga batuhan. Nagkarga muli na din ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na puder at sa bulag. Ngunit ayon kay Makro, mukhang hindi uubra ang kanilang mga usal laban sa mga diablong iyon dahil nagagawa nga ng mga ito na mawasak ang kanyang puder kanina lamang. Pagdating ng mga ito doon sa unahan, umakyat agad ang mga ito doon sa batuhan. Samantalang doon naman sa kinaroroonan ng mga dyablo, agad na nabatid nilang nawala na ang presensya ng kanilang kasamahan na si Gutang. Batid nilang wala na ang kanilang kasama. Wika ng isa doon sa mga matatanda.
Nawala na ang presensya ni Gutang. Mukhang natalo na si Gutang ng taong sumusunod sa atin. Iisa lamang ang ibig sabihin nito. Malakas din ang taong ito at nakakasigurado ako ngayon na papunta na sa atin ang taong ito. Humanda na kayo. Ihanda na ninyo ang ating mga pasalubong para sa kanya. Tandaan ninyo, tuwing mahal na araw magtipon-tipon ang mga pinakamalalakas na mga albularyo at antingero sa kagubatan na ito. At marahil nagkataon na malakas nga ang taong nakakapansin sa ating ginawa at sumunod sa atin. Samahan mo si Aboryo, Ason, para salubungin ang bisitang pangahas na iyon. Huwag niyo nang bigyan pa ng pagkakataon, patayin ninyo agad. Sa mga pagkakataon na iyon, nakakulong na ang dalawa na sina Pablo at itong si BONO doon sa loob ng batuhan. Mayroong kulungan doon na gawa sa kakaibang puno ng kahoy na galing pa doon sa mundo ng mga dyablo. Ang punong ito naghaharang sa mga paggamit ng kakayahan ng dalawa. Kaya walang nagagawa din itong si Pablo kung subukan itong tumakas at wasakin ang kulungan na iyon sa pamamagitan ng mga usal. Nakatitig ngayon itong si Pablo doon sa batang si BONO na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan ng nakatulog. Ngunit hindi pa rin sumuko itong si Pablo. Naghanap pa rin ito ng paraan para makatakas at makawala. Kahit na mapapahamak pa siya, ang mahalaga, mailigtas ang batang si BONO. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad din na kumilos ang dalawang inutusan nitong si Abor. Itong si Abor ang namumuno sa mga matatandang dyablo. Ang pakay nila, maghahasik ng lagim at magnanakaw ng mga malalakas na mga kakayahan at mga tangan na mga mutya doon sa mga albularyo at mga antingero na nasa bukirin ng Bandilaan. Ngunit nang makakaramdam ang mga ito ng malakas na kakayahan at nakasalubong pa nila itong si BONO, nagkakaroon agad ang mga ito ng interes sa bata. Una nilang pinagplanuhan itong si BONO at balak ng mga ito, matapos nilang mabiktima ang bata, isusunod nila ang mga albularyo doon sa gubat pagkatapos ng kanilang mga ginagawang mga ritual at mga dasal. Ang mga inutusan naman itong si Abor na sina Aboryo at Ason, kumilos agad ang mga ito. Itong si Ason, ang matandang babaeng hukluban na mayroong malalakas na mga karunungan sa mga usal. Marami din itong mga alagad na mga kampo ng dyablo. Samantalang itong si Abor, ang matandang kayang gayahin ang mga malalakas na anyo ng mga halimaw. Kaya din itong kopyahin ang hitsura ng sinumang nakakasalamuha ng mga tao. Makalipas pa ang ilang mga minuto, Habang papaakyat na doon sa batuhan ang grupo nila ni Makro at Butchok, agad na nararamdaman nila ang kakaibang lamig ng dapyo ng hangin. Nakakarinig na din ang mga ito ng mga parang mga panaghoy na hindi nila mawari kung saan galing na uri na mga nilalang. Agad na wika nitong si Makro, "Mukhang pinalibutan na tayo ng mga kampo ng demonyo, Butchok. Mag-iingat kayo sa kanilang mga usal dahil malalakas ang mga ito. Mas nakakabuting hindi tayo magkakalayo kapag nagkakaroon na ng labanan. Asahan din natin ang kanilang kalakasan sa mga usal na linlang." Hindi na din nakasagot pa itong si Butchok sa sinasabing iyon nitong si Makro dahil doon sa unahan, doon sa ibabaw ng mga batuhan, biglang may nakita silang nakalutang na mga kabaong. Apat na mga kabaong ang nandoon sa mga batuhan. Ang mga malalaking puno naman ng kahoy na nasa gilid ng mga batuhan, napapansin nilang gumagalaw din ang mga sanga ng mga ito. Agad na napatigil na sa pag-usad ang kanilang grupo. Tanging nasambit nitong si Butchok, "Nagsisimula na silang gumalaw, Kuya Makro. Ngunit sa tingin ko, bukod sa apat na mga kabaong na iyan, may mga nilalang pa ang nakapalibot sa atin ngayon." Ilang sandali, nakita nilang dahan-dahan na umuusad ang mga kabaong papalapit sa kanila at unti-unting lumalakas na din ang panaghoy na kanilang naririnig. Mga panaghoy na parang galing sa ilalim ng lupa na kung normal kang tao, siguradong tatayo ang iyong balahibo at lukuban ka ng sobrang pagkatakot. Doon naman sa kabilang bahagi ng batuhan, biglang sumulpot doon ang isang hukluban na nakatakip ang mahahaba nitong mga buhok sa kanyang pagmumukha at sa palibot nito, nakikita nila ang maraming mga nilalang na gumagapang na kulay berde ang kanilang katawan, ngunit kay pupula ng kanilang mga mata. Nagkarga na itong si Makro sa kanyang mutya ng ugat ng balyakag. Kinargahan na din itong si Butchok ng mga usal ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garaba. Tahimik at nakikiramdam lamang ang mga ito. Pati sina Nunoy at Kimba, hinihintay lamang ng dalawa ang sasabihin ni Butchok at Makro sa kanila. Ang apat naman na mga kabaong habang papalapit ito sa kanilang kinaroroonan, dahan-dahan na bumukas ang ibabaw ng mga ito at may nakita silang tao na unti-unting lumalabas. Ang mga pagmumukha ng mga ito parang naaagnas na at inuuod na. Nakakaamoy din ang mga ito ng kakaibang nakakasulasok na baho.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang may lumabas na naman na apat na mga bulang apoy galing doon sa mga batuhan at napakabilis na sumagirit ng mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. Agad na naglundagan ang apat para maiwasan ang mga iyon. Samantalang ang mga gumagapang na mga nilalang doon sa batuhan, biglang naglundagan na din ang mga ito papunta sa kanila habang nakasunod sa mga ito ang hukluban. Ang apat naman na mga kabaong tuluyan ng bumulusok ang mga ito papunta sa kanila habang ang nasa loob ng mga kabaong biglang naglundagan na din ang mga ito papasugod na din sa kanila. Maagap naman itong si Kimba na inaasinta ang mga gumagapang na mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon papasugod na sa kanila. Nang tamaan ito ni Kimba sa kanilang mga katawan, bumagsak ang mga iyon doon sa batuhan, ngunit walang anumang pinsalang natamo ang mga ito. Kaya pinuntirya na ng batang sniper ang ulo at liig ng mga nilalang na iyon. Maagap din na gumawa ng malakas na usal itong si Macro para maharangan ang pagbulusok ng mga kabaong papunta sa kanila. Umindak ng tatlong beses sa lupa itong si Macro na naging dahilan para magsibagsakan ang mga kabaong sa kanilang harapan. Matapos iyon, umigpaw sa ere itong si Macro at nakahanda na ang kanyang malaking palakol. Umigpaw na din itong si Nunoy at sinalubong ang apat na mga nilalang na galing sa loob ng mga kabaong. Nakasunod din agad itong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Nang bumagsak naman ang apat na mga kabaong, biglang sumabog ang mga ito at nagiging malalaking mga nilalang na mayroong napakaitim na kulay ang kanilang katawan, mabalahibo at napakatulis ng kanilang mga kuko. Agad na sumugod na din ang mga ito doon sa mga bata. Maagap naman itong si Butchok na lumundag sa ere at pagkatapos dinamba ng bata ang dibdib ng malaking nilalang. Sabay ng pagpihit sa hawak niyang dalawang mga matatalas na mga garab. Sa bilis at bangis ng ginawang pag-ataking iyon nitong si Butchok, agad na kumalas ang ulo ng halimaw sa kanyang katawan at bumagsak ito doon sa batuhan na wala ng buhay. Samantalang itong si Macro, agad na inaatake nito ang isa doon sa apat na nasa loob ng mga kabaong. Agad niyang napansin kasi ang isa sa mga ito na mayroong mas malakas sa kanilang apat. Kaya agad na hinala nitong si Macro, iyon ang may gawa ng lahat ng mga nilalang na nasa paligid.
Agad na pinaghampas niya ito ng mga pagpalakol. Agad na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake dahil may hawak naman na baging ang nilalang na may mga nakapalibot na mga tinik sa palibot ng baging. Samantalang si Nonoy, agad na niyang inaatake ng diretso ang matandang hukluban. Ang matandang hukluban naman, gumawa agad ito ng mga pag-atake gamit ang mga baging na lumabas sa mga batuhan. Ngayon, naisip nitong si Nonoy na ang kakayahan ng matandang hukluban ay ang pagkakaroon ng mga baging. Maagap naman na iniilagan iyon nitong si Nonoy. Napansin din niyang matutulis din kasi ang dulo ng mga baging na ito at may mga tumutulong likido sa dulo ng mga baging. Masama agad ang hinala ni Nonoy sa mga likidong iyon at kailangan na maiwasan niya at huwag siyang matamaan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tama nga itong si Nonoy sa kanyang hinala. May mga lason ang dulo ng mga baging dahil nang tamaan ng mga dulo ng baging ang mga puno ng kahoy, agad na nalalanta ang mga dahon nito. Nag-iba na din agad ang kulay ng mga batuhan ng tamaan ng mga baging na iyon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, ginagamit na din ng batang aswang ang kanyang karunungan sa mga dimensyon. Kinakailangan niya iyon para maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ng matandang hukluban sa kanya. Bukod kasi sa mga baging na ginagamit ng matanda, sabay din na umatake ang matandang hukluban bitbit ang kakaibang armas nitong parang sanga ng kahoy, ngunit mayroong mga matatalas sa dulo. Samantalang itong si Kimba naman, nagpalundag-lundag na din ang batang sniper doon sa mga batuhan para maiwasan ang mga nilalang na mayroong kulay berdeng katawan at may dala din na mga latigong baging. Inaatake na kasi itong si Kimba ng mga paghampas ng mga ito. Habang umiiwas naman itong si Kimba, paisa-isa niyang pinagbabaril ang ulo ng mga nilalang. Dito na inilabas nitong si Kimba ang kanyang kagalingan bilang pinakaasintado at nagagamit na din ng bata ang kanyang kalakasan sa mga usal na mga pabaon. Bawat kasi natamaan nitong si Kimba na mga nilalang sa ulo at liig, agad na tumimbuwang ang mga ito at mamamatay. Umabot na nga itong si Kimba doon sa mga malalaking puno ng kahoy na nasa gilid ng mga batuhan. Mas makakagalaw kasi ito doon ng maayos sa mga sanga ng puno ng kahoy at naasinta ni Kimba ang mga bawat sasalakay sa kanya ng mga nilalang.
Ngunit ang mga sumunod na mga pangyayari ang hindi inaasahan nitong si Kimba dahil biglang mayroong tatlong mga nilalang ang galing sa puno ng kahoy na biglang dumambas sa kanya at niyakap na siya ng napakahigpit na umabot na sa puntong hindi na niya kayang makawala pa. Agaran siyang binitbit ng mga ito doon pababa sa may batuhan. Naalarma na itong si Kimba. Kapag hindi siya agad makawala sa tatlong nilalang na ito, baka mapapahamak pa siya ng tuluyan. Agad na dinukot nitong si Kimba ang nakasuksok niyang punyal sa kanyang tagiliran. Habang kaya pa niyang igalaw ang kanyang kamay, kailangan na niyang makagawa agad ng paraan. Mabilis na hinugot niya iyon sa pagkasuksok sa kanyang tagiliran at pagkatapos isinaksak doon sa isang may hawak sa kanyang kanang gilid. Nang maramdaman nitong si Kimba na lumuwag ang pagkakapit ng mga iyon, agad na pumihit itong si Kimba at ginilitan agad ang liig ng isa pa. Pagkatapos kumuha ng buwelo itong si Kimba para tuluyan ng makawala ito doon sa isa pa. Agad na lumundag itong si Kimba papunta doon sa kanyang nabitiwan na ripli doon sa may batuhan at agad na inaasinta ang natitirang nilalang. Ngayon, nag-iingat na itong si Kimba doon sa mga puno ng kahoy dahil nagagamit pa rin pala ito ng huklubang matanda. Umabot na din doon sa tuktok ng kabilang pangpang ang bakbakan nila ni Nonoy at ng matandang hukluban. Nagiging interesado din ang matanda sa kakaibang kakayahan nitong si Nonoy. Ngayon pa lamang nakakaharap ang matanda ng ganitong uri ng aswang at bata pa, at kakaiba ang tangan na lakas at kagalingan sa pakikipaglaban. Mabilis na nagpalipat-lipat itong si Nonoy gamit ang kanyang mga dimensyon. Kanina pa ito ginagawa ni Nonoy, ngunit nagtataka ang batang aswang dahil parang tumatagos lamang ang kanyang mga pag-atake doon sa katawan ng matanda. Hindi maaring nagkakamali lamang itong si Nonoy. Talagang hindi tumatama ang kanyang mga pagkalmot kahit na napuntirya na niya ang katawan ng hukluban na iyon. Naisip nitong si Nonoy ngayon na baka panlinlang lamang ang ginawa ng kanyang kalaban. Ngunit nang magsalita ito, natitiyak nitong si Nonoy na iyon pa rin ang tunay na katawan ng matanda. Wika nito sa kanya. <laughs> Kakaiba ang kagalingan mo, bata. Ano naman ang tawag sa ginagawa mong iyan? Mukhang nagustuhan na kita, bata. Gusto kong pag-aralan ang kakayahan mong iyan. At magagawa ko lamang ang mga bagay na ito kapag napatay na kita ng tuluyan. <laughs> Nanatiling tahimik lamang itong si Nonoy at pinag-aralan ang bawat galaw at kilos ng matandang kalaban. Sa isip ng batang aswang, anong klaseng kakayahan meron ang matandang ito na tumatagos lamang ang kanyang mga pag-atake? Ngayon, plano nitong si Nonoy na gamitin na ang kanyang bagong kakayahan. Kailangan lamang na makalapit siya doon sa matandang hukluban. Agad na muling kumilos ang batang aswang. Ginamit muli nito ang kanyang kakayahan sa mga dimensyon. Ngunit ang pangalawa lamang at pang-apat ang kanyang ginagamit ngayon. Napapansin kasi nitong si Nonoy na unti-unting nababasa na din ng matandang hukluban ang kanyang mga dimensyon. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makalapit na itong si Nonoy, nakita niyang matalim na nakatitig sa kanya ang kalabang matanda habang bumuka-buka ang bibig nito pagkatapos wika nito sa kanya. <laughs> Nahuli na kita, bata! At agad na naramdaman nitong si Nonoy na hindi na niya kayang maigalaw pa ang kanyang buong katawan. Tinamaan na siya ng malakas na usal na pamako nito. Agad na nagpakawala ng isang malakas na pagtarak ang matanda sa katawan nitong si Nonoy gamit ang kanyang matutulis na mga kuko. Bago naman tamaan ang batang aswang, agad na nawala ito sa harapan ng matandang hukluban na ikinagulat nito ng sobra. Ang buong akala kasi ng matanda, nahuli na niya ang batang aswang ng tuluyan dahil napag-aralan na niya ang paggamit nito sa mga dimensyon. Ngunit nang mawala itong si Nonoy sa harapan ng matanda, ginamit na pala ng batang aswang ang pang-apat na pattern ng kanyang kakayahan sa mga dimensyon. Napamura din itong si Nonoy. Kamuntikan na siyang mapuruhan ng matanda. Ngunit ngayon, tagumpay na siyang nakakalapit doon sa likuran ng matandang hukluban at hindi na niya hahayaan na makawala pa ito sa kanya. Gagamitin na niya ngayon ang kanyang bagong kakayahan.